Alam nyo ba guys, mula nung nagkaroon kami ng limang garapon na ito sa loob ng aming bahay, talagang swinerte ang aming buhay. Hinding-hindi na kami namumroblema sa salapi, sa pagkain at sa lahat ng bagay. Lahat ng mga kaswertihan ay dumarating sa amin mula nang naglagay ako nito.
Kung bago ka pa lang sa aking channel, i-click mo lang ang subscribe button at i-hit ang notification bell para lagi kang ma-notify sa mga susunod kong video.
Para po sa lahat ng nagpaabot ng suporta sa aking membership channel, ako po ay taos-pusong nagpapasalamat sa inyong kabutihang loob sa pagpapaabot nyo ng suporta at tulong. Asahan nyo po na ang ipinapadala nyong suporta sa amin ay diretso po namin itong itinutulong sa charity, simbahan at GCash giveaway para sa mga taong kapuspalad. Lagi mong tatandaan ang iyong munting biyayang ipinapaabot ang magbibigay liwanag para sa mga taong walang-wala. Asahan mong may balik na gantimpala ang Diyos sa iyong kabutihan, sa iyong pagtulong sa aking membership channel. At kung bago ka pa lang dito sa aking channel at nais mo ring magbigay at magpaabot ng tulong, maaari mo ring i-click ang join button para sa pagpapaabot ng pagmamahal at suporta sa ating kapwa naghihirap at mga kapuspalad. Maraming salamat at pagpalain ka ng Panginoon.
Hi guys! For today's video, ibabahagi ko po sa inyo ngayon ang limang garapon na nagbigay swerte sa aming buhay. So itong garapon namin guys ay meron po itong laman na pinaka-importanteng pampaswerte na dapat nyo pong malaman. So ayan guys, alam nyo ba, mula nung nagkaroon po kami ng limang garapon na ito, hinding-hindi na kami namumroblema sa aming pagkain, sa aming pinansyal, at ganun din po sa aming kalusugan. Maganda rin po ang daloy sa amin ng salapi, napakagaan po. Hindi na po kasing tulad ng dati na napakahirap hanapin sa amin yung pera, lahat ng bad luck nasa sa amin na. Subalit nung nagkaroon po kami nito at naglagay po ako nito sa aming altar, yan po, ito po yung limang pinakapampaswerte namin na hindi ko po talaga ito inaalis sa aming bahay. So iisa-isahin ko po ito sa inyo guys para malaman nyo ang bisa ng limang garapon na ito, kung ano nga ba ang magandang naidudulot nito sa ating bahay. So ayan guys, uunahin po natin ito.
So ito guys, unang-una po, ito po yung bigas. Alam niyo ba guys, ang bigas, napakaswerte po nito kapag meron tayo nito sa ating bahay. Sisiguraduhin lamang po natin na lalagyan po natin ito ng punong-puno at hindi po natin ito babawasan sa loob ng isa hanggang dalawang taon. Kasi po i-stock po natin ito sa loob ng ating garapon sa loob ng one to two years. Lalong-lalo na po ang recommended ko sa inyo, dapat po maglagay po kayo dito sa babasagin na garapon. Hindi po kayo lalagay sa mga plastic. Ito po ay recommended ko lang sa inyo. Base po sa aking experience, mas maganda po kung babasagin ang inyong paglalagyan. Ang bigas po ay sumisimbolo ito ng kasaganahan. Yung butil ng bigas, ibig sabihin po nito, kasing dami din ang blessing na darating sa inyo. Kaya kapag meron po kayo nito at ilalagay nyo sa malaking garapon na kasing tulad po nito, ibig sabihin po nito guys, hinding hindi kayo mauubusan ng pagkain. Kaya alam nyo ba guys, mula nung nagkaroon kami ng bigas sa aming bahay, hinding hindi po kami namumroblema sa aming kakainin. Talagang palagi po kaming abundance sa pagkain. Ito po ay sumisimbolo ng abundance. At ito naman po guys, pangalawa is water. Ang water po ay sumisimbolo ng buhay. Kasi po ay sumisimbolo ito na magaan ang daloy ng blessing sa atin. Or parang dumadaloy lamang sa atin ang blessing na tila parang napakagaan. Ito po ay sumisimbolo ng kasaganahan, magandang daloy, at magandang kalusugan. Kasi po kapag wala po tayong tubig sa katawan, hindi po tayo magiging malusog, wala pong kabuhay-buhay ang ating pangangatawan at ang ating buhay kapag wala tayong water. Ganon din po ang sumisimbolo ang water sa magandang flow or daloy ng salapi or kasaganahan sa ating buhay. Kaya kailangan nyo pong maglagay ng tubig. Kailangan din po malinis ang inyong tubig. Pwede pong mineral water or pwede po sa pinag-iinuman ninyo. Hindi po pwedeng galing lamang sa mga maduduming water. Kailangan po yung pinag-iinuman nyo mismo po. At ang pangatlo natin guys, ito naman po yung sugar or asukal. Ang asukal po guys is simbolo ng umaakit ito ng kaswertihan. Ito rin po ay sumisimbolo ng magandang samahan ng pamilya. Meron po kayong magandang bonding, family bonding. Ganon din po kung kayo ay may business, maganda po ang sugar. Kasi po sumisimbolo ito na puputaktihin kayo ng napakaraming customers. Kasi kasing tulad din ito ng bubuyog. Pansin niyo po ang honeybee or bubuyog. Kaya kailangan niyo pong magkaroon ng sugar sa inyong garapon. Sumisimbolo ito na kasaganahan, na lalapitan kayo ng lahat ng kaswertihan, lalong-lalo na kung kayo ay merong tindahan. Kung wala po kayong tindahan, mas mainam ilagay nyo lang ito sa inyong garapon sa loob ng bahay para lahat ng miyembro ng inyong pamilya ay suswertehin po. So yan po yung bisa ng sugar. At ang pang-apat po natin guys, ito po yung salt or asin. Rock salt po ito guys. Kailangan po natin dito yung rock salt. Nabibili lang ito sa tindahan. Yung nabibili natin na ten pesos, twenty pesos. Para naman po mag-attract ito ng kaswertehan or balanse. Ang salt po guys or asin, sumisimbolo ito ng balanse, sumisimbolo din ito ng nagtataboy ng negative energy. Ganun din po, ito ay nag-spread ng positive energy, lalong-lalo na sa mga nakatira sa bahay. Pinapabuti din nito yung kalagayan ng ating kalusugan. Lahat po ng mga negative elements ay tatabuyin po ng asin, lalong-lalo na sa loob ng ating bahay kapag madalas tayong nag-aaway-away yung miyembro ng pamilya. At ang asin po, sikreto din ito ng mga businesswoman or businessmans. Ginagamit po nila ito sa negosyo. Naglalagay po sila ng asin at ng bigas. Nilalagay po nila yan sa harapan ng kanilang kahera or cashier para maka-attract po ng swerte. Yan po yung bisa ng asin, kung bakit kailangan nyo pong magkaroon nito kasi napakainam po nitong pampaswerte po. So yan po yung asin. Yan po yung bisa ng asin. At ang pang-last natin guys, ito po yung coins. Ang coins po guys ay sumisimbolo ito ng abundance, lalong-lalo na sa salapi. Kapag meron po kayo nito guys, lalong-lalo na pupunuin nyo ito at lalagyan nyo pa ito ng mga kristal sa loob na nag-aakit ng swerte katulad ng jade, green aventurine, at kung ano-anong kristal na pwede nyong ilagay dyan, pwede yung citrine or sandstone. Ilagay nyo po yan dyan sa loob para mag-akit ng kaswertehan. Ibig sabihin po niyan guys, hinding-hindi kayo mauubusan ng pera at napakagaan ang daloy ng salapi sa inyo. Pwede po kayo guys mag-ipon ng mga barya na hindi na nagagamit, katulad ng mga five cents, twenty-five cents na hindi nyo na po nagagamit. Ilagay nyo po guys sa garapon. Yan po guys, sumisimbolo ang coins ng abundance po ito sa money. So ayan guys, ang limang garapon na ito ang nagbigay swerte sa aming buhay. Talagang napakagaan ang blessing, hindi lang po sa amin, hindi lang po sa akin, pati lahat ng miyembro ng aking pamilya mula nung naglagay ako nito, sunod-sunod po yung swerteng dumating sa kanila. Yung iba kong kapatid ay nagkaroon na ng sariling bahay, Nagkaroon na rin sila ng sarili nilang sasakyan like kotse, mamahaling motor. Kaya marami po talaga ang benepisyo ng limang garapon na ito. Kaya kung nanonood ka ngayon sa video ko, kailangan nyo na pong maglagay nito lalong-lalo na po sa inyong altar. Kung wala po kayong altar, gumawa po kayo ng table. Maglagay po kayo ng table malapit sa inyong kwarto. Pwede din po sa sala, pwede din sa kusina. Wala po itong pinipiling posisyon. Mas maigi po kung ilalagay nyo ito sa isang table lamang. Pwede po ito sa kwarto kung kayo po ay nagbo-board ng bahay or nag-uupa lang. Pwede po kayo maglagay nito malapit sa inyong higaan or sa inyong cabinet. Or kung sa bahay naman po, ang pinaka the best place nito ay sa kusina, malapit po sa cabinet na pinaglalagyan nyo po ng mga grocery. At maglagay po kayo doon ng pwede niyang patungan. Dapat po matibay kasi po ito mabibigat po ito. Lalong-lalo na kung bibilihin nyo po yung kasing laking garapon na ganito. Ito guys ay babasagin na bote, hindi po ito mga plastic, hindi po ako bumibili ng plastic kasi po kapag plastic, mabilis pong mabulok yung bigas. Kaya ang pipiliin nyo guys, kahit anong design po, pwede yung pabilog, pwede naman ganito, basta po babasagin. Kasi po kapag babasagin, tumatagal po ito guys ng one to two years bago po ito mabulok. So ayan guys, stay nyo lang ito ng one to two years, lahat po yan. Subalit guys, itong barya, babantayan nyo lang kasi minsan, sa sobrang init ng panahon, may nagmo-moist dyan na barya. Hindi po natin yan maiiwasan sa sobrang init ng panahon. Subalit ito pong apat, kahit hindi nyo na muna yan palitan. Sabay-sabay nyo na yan papalitan apat. Basta itong mga barya, babantayan nyo. Kapag may kumakalawang na barya, tanggalin nyo agad guys kasi po mag-a-attract yan ng bad luck. So ayan guys. At sa mga nagtatanong pala guys kung ano nga ba ang gagawin dito after natin itong i-stay ng one to two years. So ganito guys ang gagawin nyo. Ito pong barya, itatabi natin ito. At itong apat, hindi po natin ito gagawin or kakainin. Ang gagawin po natin dito, hahanap po tayo ng isang lugar na pwede niyang paglagyan. Pwede nyo po itong asin at asukal, ilagay nyo po ito sa lupa. Ilalim nyo lang ito sa lupa or kaya naman iibabaw nyo lang po sa lupa. Hayaan nyo na lang guys na malusyaw siya ng ulan or ng lupa. Yan po yung gagawin nyo sa tatlong ito.
Itapon nyo lang ito guys sa lupa, itong tubig, itong sugar, at ito naman asin. At ito naman guys, bigas, hindi nyo po ito itatapon. Ang sikreto ko po dito guys, kapag meron kayo nito, dahil masama po ang nagtatapon ng bigas, ang gagawin nyo after one to two years, ipakain nyo ito guys sa mga ibon or kaya naman sa mga manok para mapakinabangan po ito kasi masama po ang nagtatapon ng bigas. Kaya kailangan mapakinabangan siya ng mga hayop na mahilig kumain ng mga bigas katulad ng ibon, mga manok, or pato. Yan po yung mga hayop guys na pwede nyong ipakain yung mga sobra nyong bigas na naipon. So ayan guys, kailangan nyo pong magkaroon nito. Gayahin nyo lang po ang aking ginagawa. Kahit anong klaseng garapon guys na design, basta po babasagin. So yung mga nagko-comment sa akin kung pwede ba yung plastic, ang pinaka maire-recommend ko talaga sa inyo, gumamit na lang po kayo ng babasagin na bote. So ayan, expect nyo guys kapag naglagay kayo nito, talagang seswertihin kayo sa inyong buhay. Hindi lamang sa inyong pinansyal, pati sa inyong kalusugan at samahan ng pamilya. Napakalaking benepisyo po ang naitulong nito sa amin, hindi lang po sa akin. Kaya marami po yung pasasalamat ko na natuklasan ko yung sikretong ito. Ito po guys, garapon na nabili ko, ito ay thirty pesos lang yung isa. Bumili ako ng limang garapon para may paglalagyan siya at organize silang lahat. So ayan guys, gawin nyo po ito kahit anong oras, kahit anong araw, kung anong oras po kayo bakante, pwedeng pwede po yan. Wala po itong ganap na oras at araw. Kasi po ito po ay nagbibigay swerte na sa atin, meron na silang taglay na kapangyarihan. Stay nyo lang ito ng one to two years. After one to two years, itapon nyo na po itong asin, asukal at tubig po sa lupa. Malapit lang po sa inyong bahay. Pwede po sa likod ng inyong bahay. Tapon nyo na yan sa lupa. Hayaan nyo na lang na malusaw siya ng ulan or ng lupa. At ito naman bigas, ipapakain nyo sa mga hayop like ibon. So yan lamang guys, sana ay nakatulong ako sa inyo ngayong araw. Maraming salamat po sa panonood at pagtapos ng videong ito. God bless po at more blessings sa mga taong gagawa po nito. Thank you and God bless.